12 kahulugan ng saging sa panaginip. Una, nakakita ka ng maraming saging sa panaginip. Kung sa iyong panaginip ay nakakita ka ng maraming hinog na saging, ito ay nangangahulugan ng tagumpay at kasiyahan sa buhay. Kung hilaw naman, ito ay nangangahulugan ng pag-asa at mga bagay na kailangan pang pagbutihin. Kung bulok naman, ito ay nangangahulugan ng pagkatalo o pagkabigo. Maaaring may mga bagay sa buhay na hindi na magbubunga ng mabuti. Pangalawa, nag-aani ka ng saging sa panaginip. Kung sa iyong panaginip ay nag-aani ka ng hinog na saging, ito ay nangangahulugan ng mga tagumpay mula sa mga pagsusumikap. Kung hilaw naman, ito ay nangangahulugan ng mga bagay na hindi pa handa o wala pang tamang panahon para magtagumpay. Kung bulok naman, ito ay nangangahulugan ng pag-aaksaya ng panahon at pagsisikap sa mga bagay na hindi na magbubunga. Pangatlo, kumain ka ng saging sa panaginip. Kung sa iyong panaginip ay kumain ka ng hinog na saging, ito ay nangangahulugan ng kasiyahan at kagalakan sa mga resulta ng iyong mga pagsusumikap. Kung hilaw naman, ito ay nangangahulugan na kailangan pang maghintay para makuha ang inaasahang resulta. Kung bulok naman, ito ay nangangahulugan ng pagkawala ng kasiyahan, maaaring may mga bagay sa buhay na hindi na nagbibigay ng halaga. Pang-apat, namumulot ka ng saging sa panaginip. Kung sa iyong panaginip ay namumulot ka ng hinog na saging, ito ay nangangahulugan ng pagkuha ng tamang oportunidad at tamang desisyon. Kung hilaw naman, ito ay nangangahulugan ng paghahanap ng tamang pagkakataon o pagsubok pa lang. Kung bulok naman, ito ay nangangahulugan ng paghihirap sa mga bagay na hindi na maayos. Panglima, pritong saging sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kaligayahan, kasiyahan at mga mabubuting bagay na natamo sa buhay o isang palatandaan ng kasiyahan o sa iyong mga kasalukuyang karanasan. Pang-anim, sunog na saging sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga pagkatalo, pagkabigo o mga bagay na nasayang na at hindi na maaaring iayos. Pangpito, hiniwang saging sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagkasira ng relasyon o pagkakawatak-watak ng isang bagay na dating buo at maganda. Pangwalo, bumili ka ng saging sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng paghahanap ng kasiyahan o halaga sa mga bagay sa buhay, pati na rin ang pagtanggap ng mga bagong oportunidad. Pangsyam, nagbibinta ka ng saging sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagnanais na magbahagi ng iyong mga biyaya o pagpapakita ng mga ideya o yaman sa iba. Pangsampo, binigyan ka ng saging sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga biyaya o tulong na darating mula sa ibang tao sa iyong buhay. Panglabing isa, itinapon ang saging sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagwawalang bahala sa mga bagay na hindi na nagdudulot ng halaga o pagtatakwil sa mga pagkakataon na hindi na magbibigay ng positibong resulta. Panglabing dalawa, nagtatanim ka ng punong saging sa panaginip.
Ito ay nangangahulugan ng mga plano at pagsisimula ng mga bagong proyekto na may potensyal at magbunga ng mabuti sa hinaharap. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.